Yun. Okay. So guys, update tayo sa mga guppies natin. Okay. So, andito yung mga ano natin, mga Dumbo Ear Mosaic, October 19. First batch. Ganyan na sila kalalaki. Kitang-kita na guys. Okay. Isa lang yung nag-drop. Yan. Malalaki na sila. So, 1 month nila, November 19. Andyan din yung females natin. Mababait naman yung females natin, hindi tumatalon eh. Asa isa? Ayun oh. 1, 2. Okay. Tapos, male Dumbo Ear Mosaic. Andito. Yan. Tapos, asa isa? Where's the other one? Nako, nawala. Nasaan yung isa? Hindi ko makita isa. Dalawa yan eh. Naka. Ayun, lumabas. There you go. Yan. Tapos, yung October 21 SBT batch 3 natin. Yung dinrop nito. Yan, kita nyo naman. Ganda ng female na yan. Visible na rin sila guys. Pakita ko sa inyo. Yan, malalaki na sila. Okay. Gutom na. Yan. And yung October 6 na actually first batch to eh. First batch nung tawag dito, nung namatay na kasama nito na female kasi tumalon. Okay, so hindi maganda yung tumatalon na guppy. So eto na yon. Yan na sila. Yon. Malaki na. Kita na rin kung ano yung gender. Ayan. Okay, ayan, may male tayo dyan. Tapos, ayan, kita-kita nyo na yung ano yan, yung mga males dyan. Ayan, male. Yung female din, kita na yung itim sa mga ano nila, sa mga tiyan. Ganun lang naman kadali yan. Okay, so yung male natin na SBT, ito po siya. Okay, yan po yung SBT male natin.
And yung batch 1 na pinanganak nito ay ito na po. Yan. Kita na yung kulay ng male. Yan. Tapos yung female din, syempre. Ayan na sila. Ganyan na sila kalalaki, guys. Alright, you know, kitang-kita na yung kulay, oh. You know. Nagpapapogi, oh. You know. Ayun, tatlo yung male natin dyan. Okay, dito sa batch na to, tatlo yung male. So, kitang-kita na yung kulay ng male. Kitang-kita na rin yung pantusok nila. Okay, so tatlo yung male. Alright. And bago namatay, guys, yung ating ano, yung isang female na SBT is nag-drop siya ng ganyan kadaming fry. Napakarami nito. Dito natin sa taas tignan. Ang pakain muna natin is ito, decapsulated. August 20, October 26. Doon din namatay siya. Ay, hindi. 27 siguro siya namatay. Okay, so eto na sila. Hindi ko pa na ano, yan oh. Madami to. Hindi ko alam kung ilan. Okay. Hindi pa rin kasi natin nabibilang. Ayan, kita nyo naman, may mga hard na talaga yung kulay dyan. May mga whites na kulay, yan oh. May mga hard color na siya na blue. Hindi ko alam kung blue. Yan. Okay, so yun yung update natin dito sa ating munting isdaan. Ganda na nila, oh. Ay, grabe naman yan, oh. Yun, oh, solid yung kulay, oh. Ayan, oh. Blue, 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 blue. Ayan. Alright, so yun lang guys, yung update natin. Peace out!